Kung kailan tumaas ang ilog ay saka naman ibinaba ng mga mangingisda ang ilan sa kanilang mga bangka. Bakit kaya? Bandang alas otso ng umaga nang marinig ko ang mga tao na nagkakaribuso papunta sa ilog. Mahangin na medyo may araw kahit na may bagyo. Ayon nga sa balita ay nagpakawala na ng tubig ang Magat Dam. Kaya bumaba ang mga tao para ayusin ang mga gamit nila at ang mga panggatong. At itong dalawa ay L E C ang inaakyat nila. Bandang alas dos nung umakyat kami sa ilog para makiusyoso kung anong pangyayari. At nakita nga namin ang ilan sa mga bangka na parang nagkakarerahan. Walang ibang dala kundi lubid na panali at humaharurot na. Bago pa man dumarating ang mga bagyo ay sinesecure na ng mga mangingisda ang kanilang mga gamit kasama ng mga bangka. Iniaakyat nila yan sa mataas na lugar nang sa ganon ay hindi tangayin ng ilog kapag ito'y tumaas na. Kasama na dyan ang mga lambat at mga kagamitan sa pagkuha ng tulya, tako, ligik at pati na ang mga gagamiting panggatong sa pagluluto ng gasagas. Kaninang umaga nga ay naglabas ng balita na binuksan ang seven gates ng Magat Dam para pakawalan ang tubig nito. At hayon nga ang ilan sa mga mangingisda ay nag-obserba sa tabing dagat. Inilipat din nila sa mas mataas na lugar ang mga panggatong sa pagluluto ng gasagas.
Yung isa, aalis. Yan. Ayun yung isa. Yung isa pa. Meron pa si Dad doon. Meron pang aalis. Ayun yung mga kukunin nilang kahoy. Ayun yung tatlo. Sino yun?
Kung kailan nga mas malaki ang ilog ay saka naman nagbaba ang ilan sa mga mangingisda ng kanilang mga bangka. Bunsod ng pagpapakawala ng tubig sa Magat Dam ay lumaki nga ang ilog at nagdala ito ng mga raming dumi. Dumi na hahalughugin ng ating mga mangingisda at baka may papapakinabangan pa. Laging ganito ang gawain sa tuwing may bagyo. Para sa amin, kahit sa panahon ng kalamidad ay meron pa ring blessings na ibinibigay ang ating ilog Cagayan. Hindi kami natutuwa na marumi ang ilog pero we take this opportunity para makakuha ng mga panggatong. Sa ganitong paraan, may panggatong na kaming maiimbak for the future at makakatulong pa sa paglilinis ng ilog.